Hello po, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin. Ayan. Okay, so ngayon sa panibago nating topic na ating itatakal dito sa Talakayan ni Ka Burnok, ah, isang magandang topic to para sa morality, no? Ayan, kaya di ko na patatagalin pa. Let's all welcome Ka Burnok ng Factbusters P H. Magandang araw po, Ka Burnok.
Ayan, hello po Brother Gabriel at sa lahat ng mga nanonood sa iyong YouTube channel at Facebook page. Ano bang meron dyan, bro?
Yes. Eto po, bro, no? Um, meron pong nang insulto na naman ng ating pananampalataya na ang pangalan niya ay si Gray Opal Laporteza. Meron nga sa inyo parehong babae nagsasama, ah, naga, si-, siguro nagsisimba. Nagsisimba pa. Ganon din sa parehong lalaki, magka-live-in pero nagsisimba. Ang tanong, may nagagawa ba ang simbahan sa mga miyembro niyong ganyan? Malayang nagsisimba na feeling welcome na welcome sila sa loob ng simbahan sa kabila ng kanilang gawang maling pamumuhay, paglapastangan sa kautusan at ipinagbabawal ng Diyos. Ayan po yung sinabi, Ka Burnok, ano?
<chuckles> Grabe naman itong puna ni Gray Opal, ah, Laforteza na ito, kapatid na Gabriel.
Laporteza.
Oo, oo.
Mm-mm.
Eh, yung mga nagli-live-in, actually tama naman yun, no? Yung mga nagli-live-in sa ating iglesia, meron silang napopossess na mortal sin, Brother Gabriel, kasi hindi nga sila pa kasal.
Yes, yes, yes.
So, yan, no?
Mm-mm.
May mortal sin sila. Kaya sa, sa paningin ng Iglesia Katolika, sila ay may, ah, matinding kasalanan.
Kasalanan talaga.
Correct yun. Pero, pero yung sabi niya na, yung sabi niya na wala daw ginagawa ang simbahan sa mga miyembro nating ganyan, actually mali yan, hindi naman totoo yan eh.
Opo. Yes.
Chismis lang yan, Brother Gabriel.
Definitely. Sigurado ako, Ka Burnok.
Oo, ta-, hindi niya siguro alam na yung effect nga ng mortal sin, kagaya nung kanyang binig-, binigyan ng halimbawa, ay, ah, siyempre, no, ah, yung effect doon, una, hindi, hindi siya makakatanggap ng ano, ng, ah, komunyon.
Hmm.
Oo, yan ang hindi niya pwede gawa. Pangalawa, Brother Gabriel, kailangan mo nang mag, ah, receive ng Sacrament of Confession kung, ah, merong magka-live-in. Pero kung nagsisimba yung magka-live-in, okay lang yun, Brother Gabriel. Di ba?
Yes.
Eto talaga.
Yes, Ka Burnok. Yes.
Di ba? Ay nako. Di ba sabi ng Bib-, sabi ni Kristo, si Kristo ay pumunta dito sa mundo para sa mga makasalanan, hindi naman para sa mga, di ba?
Kasalanan.
Kaya mali, mali itong comment niya, mali itong kaisipan mo it-, na ito, ha? Kapatid na Gray Opal Laforteza, mali ang pag-iisip mo na yan, ano?
Mm.
Si Kristo nga eh, tinanggap nga niya yung ano, yung prostitute, di ba? Ang dami niya nga tinanggap ng mga makasalanan, kapatid na Gabriel, di ba?
Opo. Hmm. Yes po, yes po.
Oh, ito naman talaga, oo. Oh, kaya mali, mali itong comment niya, kapatid na Gabriel. O, yan muna yung una kong ano, ah, sagot.
Opo, opo. Ah, sige, ako naman po, Kaburnok, ano? Dito, dito natin makikita, Kaburnok, na karamihan ng mga umaalis sa Iglesia Katolika, ang possibility niyan kagad, Kaburnok, ah, I'm talking about possibility, hindi naman ako, hindi naman ako definite sa sinasabi ko. Ang malaking possibility diyan is yung pagiging incompetent nila na Katoliko, isinisisi nila sa simbahan. Isinisisi nila sa simbahan. Parang ganito, nung araw, nung umalis ako, Kaburnok, dito sa simbahan natin, ang tingin ko sa sarili ko is, ang dami ko nang alam na aral sa Iglesia Katolika, no? At sinisisi ko yung Iglesia Katolika kasi mali-mali yung aral ng Iglesia Katolika. Pero hindi ko na-realize, Kaburnok, na ako yung may problema. Ako yung may problema. Oh, kasi hindi naman ano, hindi naman ako mabisyo, wala naman akong, hindi naman ako mahilig magsigarilyo, hindi naman tayo, wala naman tayong ano na dahil sa sin eh. So, kung meron man akong incompetency na nagawa is yung sa aral. Because ignorante ako sa aral ng Iglesia Katolika. Ganon. And then next is yung, di ba, may ibang mga umaalis na Katoliko, then magte-testimony, nung napunta daw sila sa ganitong simbahan is na, nung nakilala daw nila di umano si Kristo, na bago daw yung kanilang buhay. Dati daw silang lasinggero, dati daw silang ganito, dati daw silang ganyan, nung Katoliko pa daw sila, ganito sila. Para bang kasalanan ng simbahan na sila eh mabisyo, kasalanan ng simbahan na sila nagsasabong-sabong dyan. Pero hindi, dahil kung tatanungin mo mismo yung simbahan, hindi nagtuturo ng ganon. Okay? At ngayon, dito sa sinasabi niya, kasi uh, ipagpapalagay ko, no, it is safe to conclude naman na same-sex couple yung tinutukoy dyan ni Gray Opal Laporteza, eh, hindi nga nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa to eh. Ipagpalagay na natin, sige, according sa teaching ng ating simbahan, mali po ang same-sex relationship kasama po yung same-sex marriage. Yan ay labag po sa aral ng ating simbahan at nag-undergo ka ng uh, mortal sin. Eh kung hindi pa magsisimba yung dalawang couple na yon, ano pa mangyayari sa buhay nila? Saan, saan ngayon sila pupulutin? Di ba? Ang, ang, ang simbahan po natin, lalo na kung ikaw ay Katoliko, pinakamalaking ambag ng simbahan sa'yo is yung morality. Kung alam mo yon, Gray Opal Laporteza, at kung hindi ka sinungaling, may nagagawa ang simbahan doon. Natutulungan sila patungkol sa aral ng Diyos. Liban na lang kung yung pari ang may problema. Pero technically speaking, hindi, hindi ganun yung normal na galawan ng simbahan na nagloloko yung pare. Ang normal na galawan ng simbahan, nagtuturo yon para lalo kang mapabuti. Parang ganito, o ako, da- dati ako, heretiko ako dati eh, napaka-antikatoliko ko noon, M C G I ako, eh nagsimba ako sa Iglesia Katolika. Dapat pala wag ako magsimba sa, mali pala yung ginawa ko nung araw na yon na unti-unti na akong nagbabalik loob sa simbahan. Ganun yung nangyayari sa akin, eh, uma-attend ako araw-araw ng misa. Saksi yung simbahan sa Plaridel, Bulacan, doon po sa may Apostol, uh, Santiago. Ayun, oh, Santiago Apostol. Doon po sa tapat mismo yun ng, ano, ng munisipyo ng Plaridel, Bulacan. Saksi yun, yung simbahan na yun. Araw-araw akong dumadalo nun, M C G I ako. Bawal ako dumalo kasi heretiko ako. Under ako ng mortal Mortal sin? Yun yung estado ko noon eh, mga kapatid. May stain ako ng mortal sin. Oh, kung susundin ko yung ginawa, itong sinasabi ni Gray Opal Laforteza, hindi ako dapat dumalo. Oh, di ba? Isisisi ko sa simbahan pa, bakit di ako dumadalo? Mali yun. Dahil unang-una, ako yung may problema, no? Pangalawa, may nagawa ang simbahan, no? Doon ko na-realize na mali ako. Naturuan ako, ako ng simbahan na magpakababang loob at umamin sa nagawang kasalanan ko. Ganon. Ganon po. Kasi yung simbahan natin, hospital for sinners yan eh. Kaya nga, di ba, anong sinasabi ni Kristo? Naparito siya para sa mga may sakit. Hindi kailangan ng Hindi kailangan ng doktor yung walang sakit. O, eh kung hindi ako nagsisisimba noong mga panahon na yun, ano ako ngayon? Baka panatiko pa rin ako ng M C G I. Baka hanggang ngayon naniniwala ako sa debateng walang kibuan, tsaka yung ispakol, tsaka yung paa ng kamelyo na aral ni Daniel Razon ngayon. Pero awa ng Diyos, hindi. Nandito po ako, nakapagbalik loob. Eh kung ako na nasa state ng mortal sin noong mga panahon na yon, nakapagbalik loob sa Diyos at tumugon ako sa nagawa ng simbahan sa akin, how much more itong tinutukoy mo na same-sex couple, no? Regardless kung sila'y parehas na babae o parehas na lalaki. And how dare you para pigilan sila? Ano naman ngayon kung feeling nila welcome sila, eh doon naman ginawa ang simbahan para sa mga makasalanan eh. Di ba? Kung tapat ka lang at nagbabasa din ng Biblia, alam mo na lahat tayo tinatawag para sa pangkabanalan, tinawag tayo para maging banal o tinawag mangagbanal. Kaya nga dito sa lupa, may, pwede kang maging santo eh, no? Lalo na kung kaan ka sa Iglesia Katolika. O eh, anong gagawin mo dito sa mga yon kung hindi natin pa, pa-attenda ng simbahan? Eh, yung pag-attend, pag-attend nila sa simbahan, lalo na kung sinusunod nila yung aral ng Diyos na kanilang napapakinggan, lalo na kung mataimtim sila na nagdadasal, mataimtim sila na nagsisimba, hahatakin yun sa paggawa ng mabuti, hahatakin yun sa pagsisi. At ako'y naniniwala po doon. Kung nangyari sa akin na ako'y nakapagbalik loob sa ating simbahan, hindi malayo na mangyari din sa iba yun. Wala naman kaming pinagkaiba, parehas kaming makasalanan at parehas kaming nangangailangan ng, ng grasya ng Diyos. Awa, tulong, grasya ng Diyos. Diba? At ito na naman yung sinasabi natin na bakit ka na naman magpa-, magiging ano, ba't, bakit gugustuhin mo pang sawayin ka? Matatanda na tayo. Alam natin yan, bata pa lang tayo, alam natin yung tama at mali, no? Mas naiintindihan natin yon kapag lalo tayong lumalaki, mga kapatid, di ba? Kung halimbawa, ikaw ay merong ginagawang masama, alam mo sa sarili mo, kahit hindi pa tungkol sa Diyos, mag-usap lang tayo sekular, kung mali yung ginagawa mo, huwag ka, huwag mo nang hintayin sawayin ka pa ng ibang tao. Ikaw na mismo yung mag-adjust, ikaw na mismo yung ano, yung sumunod sa Panginoon, no? Ikaw na mismo yung bumago sa sarili mo. Humingi ka ng awa at tulong ng Diyos. At yun nga, kung ikaw eh, lalo na kung desidido ka na na magbagong buhay, o kung yung same-sex couple na yun eh, nag-decide na sila na itigil na nila yung kanilang relasyon dahil mas gusto nilang sundin ang Diyos at sila ay nag-undergo na ng, ah, confession. O, eh saan magaganap yun? Sa labas ng simbahan? Hindi, nasa loob ng simbahan yun at merong nagawa yung simbahan doon. Ganun po. The way, yes, Kabarnok.
Ayun, mm.
Yes, yes, yes. Hmm.
Oo nga, eh. Kaya nga si Kristo nang dumating nga siya sa lupa, Brother Gabriel, basahin na nga natin yung Marcos dos disisiyete, kapatid na Gabriel.
Yes, yes. At nang ito'y marinig ni Jesus ay sinabi niya sa kanila, hindi nangangailangan ng manggagamot ang mga walang sakit, kundi ang mga may sakit. Hindi ako naparito upang tumawag ng mga matuwid, kundi ng mga makasalanan.
Ayun, at saka Brother Gabriel, siyempre hindi lang diyan nagtatapos. Dapat yung makasalanan, halimbawa yung same-sex couple, o kung makasalanan naman sila at dudulog sila sa simbahan, magsisimba, eh, welcome sila.
Hmm. Mm. Mm. Mm.
Pero yung call nga is to repent.
Yes.
There's call to repentance. Basahin natin yung singko trentay dos ng Lucas, kapatid na Gabriel.
Hindi ako pumarito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan sa pagsisisi.
Ayun! So gano'n din ang simbahan, kapatid na Gabriel. Oo, so dapat, eh, tanggapin natin yung mga makasalanan para yung mga makasalanan na yun, dahil tinanggap nga sila, ay magsisisi.
Hmm.
Ayun, so yan ang ibig nating sabihin. 'Di ba kapatid na Gabriel, gano'n yun?
'Di ba?
So it applies to all. It applies to all. The mercy of God applies to all people.
Hmm. Hmm.
Hindi yung kung same-sex couple ka, hindi ka puwedeng magsimba, ano namang klase yan. Ano yan, ah, ano naman yan, ah, matindi yan ano, matinding ano sa Diyos yan, kapatid na Gabriel, hindi mo tatanggapin yun? Oh.
Kasi baka siguro hindi nila matanggap na yung ating simbahan laging nagwe-welcome ng mga makasalanan. Tignan mo nga Kaburnok, o yung bumaboy sa yung bumaboy sa Holy Eucharist, tinanggap ng simbahan yun, winelcome yun kahit na siraulo yun eh, di ba? O bakit yung isang miyembro ng I N C eh, yung bumastos sa Holy Eucharist, paano nakakuha ng Eucharist yun? Hindi ba dahil winelcome siya ng simbahan kahit na siraulo siya? Kasi hindi nagtatangi yung simbahan. O, ito kasing si kapatid na Gray Opal Laportesa, gusto yata nito magtangi yung simbahan eh. Hindi po. May mabuting budhi ang ating simbahan kaya ganoon. Kaya kahit na sabihin natin sobrang sama ng tao na yon, tinatanggap ng ating simbahan kasi umaasa ang simbahan na makikinig yung umaaten at tutungo sa pagbabalik loob sa Diyos. Ganun po, ano? Ayan. O, sana malinaw sa atin yan, mga kapatid kong Katoliko, ha? Hindi po nagtatangi ang ating simbahan. Ang ating Panginoong Diyos, eh, mahal niya po ang lahat. At ang gustong-gusto niya, eh, magbalik loob tayo. At big deal kasi sa Diyos, eh, kapag yung isang nasa state ng mortal sin, nagbalik loob sa Panginoon, di ba?
Oo, correct yan.
Natutuwa ang Diyos.
Oo, at at, ah, lahat kasi ng tao, Brother Gabriel, gustong iligtas ng Diyos, eh.
Hmm.
Eh, kung kung hindi mo naman tatanggapin, eh, ikaw pala, eh, di ka pala kay Kristo, Brother Gabriel, kasi di mo tinatanggap.
Hmm. Hmm.
O mababasa natin yan sa ano, unang Timoteo dos kwatro hanggang sais, kapatid na Gabriel, di ba? Na especially sa verse four, gusto ng, uh, Diyos na tayong lahat, hindi naman sinabi yung mga matutuwid, di naman gano'n ang sinasabi diyan.
Opo.
O sabi dito na siyang may ibig na ang lahat, di ba?
Hindi po, hmm. <unintelligible> Hmm, hmm.
O ang lahat ng mga tao'y mga ligtas. Hindi sinasabi diyan na ang uh, mga matutuwid ang maliligtas. Ano, <laughs> walang gano'n, Brother Gabriel. So lahat talaga gusto ng Diyos na maligtas.
Yes.
Ayun.
Amen, amen. Yan ang gusto ng ano, ng ng Diyos. Hindi kasi siya nagtatangi, eh, lahat mahal ng Diyos. Kaya gayahin kasi natin yung Diyos. <laughs> Kahit yung mga hindi, kung sa palagay natin, sa paningin nating tao sa sekular, hindi welcome siya, eh, iba ang paningin ng Diyos, di ba? Okay? O, ayan na. At I hope malinaw sa atin yan, mga kapatid kong Katoliko. At yan eh isang gawang ano, pag-ibig sa kapwa. Legit na pag-ibig sa kapwa. Okay? Maraming maraming salamat po sa Diyos sa panonood po, mga kapatid. Hanggang sa susunod na episode po ng Talakayan with Ka Burnok. Muli ako pong inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman ng Karunungang Katoliko, together with my partner, Factbusters P H. Ka Burnok, ingatan nawa po tayong parati ng ating Panginoon.